Saan aabot ang ten dollars natin dito sa Johor Bahru, Malaysia? <laughs> Ito yung palitan nila mga ka-O F W. Papalitan na natin to. Sorry? three point one. Oh, okay. Can. Passport. Kailangan ng passport pag nagpapalit dito. Okay, thank you. So, sa ten dollars natin mga ka-O F W, meron tayong, ayan, thirty-one ringgit mga ka-O F W. ten dollars, nasa thirty-one ringgit. Try natin kung anong mabibili natin dito. Una nating bibili mga ka-O F W sa may Nyonya Sister, yung parang kwe nila. Yung parang kakanin sa atin. Ito yung bibilihin natin muna kasi mabilis maubos to mga ka-O F W. So hanap tayo ah. Sorry. Ito na lang siguro yung kunin natin. twelve ringgit mga ka-O F W. Okay, shishi. Okay, shishi. Andito tayo ngayon sa loob ng D I Y mga ka-O F W. Titingnan natin kung ano yung mabibili natin dito. Kailangan natin ng hanger mga ka-O F W. Oo, mura ang mga hanger nila dito. Nasa two ringgit. Yung pinakamura. Yun oh. Okay, dahil ito yung pinakamura mga ka-O F W, anim na peraso na to sa halagang two ringgit. So kukunin natin yan. Susunod natin kukunin mga ka-O F W itong cloth clip na nasa three ringgit and ten cents. Susunod natin kukunin mga ka-O F W itong good morning towel. Nasa three ringgit and ninety cents. Mga ano to mga ka-O F W, nasa limang piraso to. So pawisin kasi ako kaya kukunin natin yan. Next na bibili natin mga ka-O F W kasi kailangan ko ng shoe rack, kaya eto ten ringgit and fifty cents. Shoe rack ng D I Y. five tier shoe rack na siya. Pwede na siguro to. <laughs> Baka mag-abono pa ako. <laughs> Konti lang yung pera natin. Bayaran na natin. Medyo mahaba ang pila mga ka-O F W. Antay lang tayo ng konti. Yung naiwan mga ka-O F W sa pera natin, nineteen ringgit na lang. And uh, sigurado ako na parang lampas ata ito. Mag-aabono pa ako. So, hindi ko na siguro muna kukunin tong etong dalawa. Oo. Eto na lang yung babayaran natin. Yung hanger tsaka yung shoe rack. Uh, this one, I will not take this one. Only this one.
This one ah.
And this one only. This two. Okay, nasa twelve ninety.
Uh, you want plastic? Twenty, twenty cent.
Okay. Plastic. You can. Cents. Okay, nasa thirteen point ten kasi kumuha tayo ng plastic.
Okay.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Alam nyo, bumili pa ako ng plastic. Eh, pwede naman palang ganito. Ayan, oh. <laughs> Eto na mga ka-O F W yung naiwan sa pera natin, five ringgit and ninety cents. Pero alam nyo, meron akong uh, alam na pwede nating paggastusan sa pera na to. Let's go. Dito natin gagastusin yung ating five ringgit mga ka-O F W. Kasi mura yung mga pagkain nila dito. Kaya pipila tayo dito mga ka-O F W. I one egg mayo maki and one kappa maki. And then E S spicy ebi roll. Okay, that's it. Thank you. Bayaran na natin mga ka-O F W. Medyo mahaba ang pila dito. Nandito tayo sa dulo. <laughs> five ninety.
Five nine.
Okay. Sakto. <laughs> Sakto mga ka-O F W. Okay, thank you. Oh, alam niyo na mga ka-O F W ha, na ang dami nating pwedeng mabili sa halagang ten dollars pag nagpunta tayo dito ng Johor Bahru, Malaysia. At alam niyo na rin kung bakit ang daming mga expat at mga lokal na pumupunta dito para lang mamili kasi nga sobrang mura.